Gumawa nga pala ako ng anglerfish sa saranggola. Grabe mga katampi, ang ganda naman kinalabasan, ang sarap sirain.
Mga katampi, nakabili na nga pala ako ng ibabalot natin. Yan, bumili ako ng plastic cover guys. And then, itong lagay ng basura mga katampi. Kasi ako idea mga katampi kung anong ilalagay talaga. Kaya siguro pwede na siguro to mga katampi. Tara, let's go! Ay, katol mga katampi, nakalimutan ko, wait lang. Ay, mga katampi, yung katol natin. Tara, let's go!
Habang gumagawa nga pala ako dito, biglang sumunod nga pala si Tampo. Gusto nga pala ibigay ni Tampo yung gunting. Pinainit ko nga pala dito yung katol dito sa may kawali at dinala ko na nga pala dito sa likuran para masimulan na nga pala ang aking gagawin. Dito nga pala ay bigla ako nagulat sa ginawa ni Tampo. Eh paano ba naman yung pampaingay natin ay pinutol niya? Hindi ko pa naman alam kung paano pala gawin ito. Kayo ba mga katampi, may idea ba kayo?
Bale yung kulay puting ano, yung transparent na plastic, dito na natin siya ilalagay. Yan, sa ganyan. Hindi natin lalagay.
Butas.
And then yung dito naman ay kulay itim. Kaya pa kaya. Ay, ito nga pala yung dinorobing ko guys. Oh. Pakita mo Tampo. Ayan.
Palo ito isda.
Ha? Paluin mo ang isda? Ano? Ano tawag dyan?
Isda.
Isda? Oh, yeah guys. Galing ko ito mag-drawing guys. So ayan, let's go.
Nagsimula na nga pala ako dito mga katampi at nilatag ko na nga pala dito yung plastic cover. Akala ko nga pala dito mga katampi, sobrang dali lang. Kaso nga lang mga katampi ay nabubutas ko nga pala ito. Kaya naman sinubukan ko muna at nag-practice muna ako dito. Kahit anong dikit ko mga katampi, ayaw talagang dumikit. Lagi na lang ito nabubutas. Ano kaya ang dahilan?
Mga katampi, parang hindi pwede itong plastic cover. Masyadong makapal, tapos parang hindi siya nadikit mga katampi. Pero doon sa kulay itim mga katampi, ano siya, okay. Sa lagay ng basura guys. Kaya dito muna natin sa isang tabi, itim mo na lang lalagay natin. Ayan. Nilatag na nga pala natin, isang buo na natin guys. And then didiskarte na lang natin mga katampi. Huwag na tayo makatol dahil meron naman tayong rugby.
Buti na lamang mga katampi, meron nga pala akong nakatago dito na rugby. Dinala ko na nga pala doon sa aking likuran. And then nagsimula na nga pala ako magdikit. Nilagay ko nga pala sa patukaan para hindi nga pala ako mahirapan. Tapos pinahid ko na nga pala sa mga kahoy. Kasi mga katampi, alam ko na mas didikit ito at hindi pa nga ito mabubutas.
<gasps> Grabe oh, ito yung ginamit ko talaga, nagdikit-dikit na guys. Ito yung finished product natin mga katampi. Basta mabit. Huwag kang masisira. So, ayan guys. Oh, napalag na guys oh. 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 Guys oh, papalag na to guys.
Oh, papalag na yan guys, oh. Ngayon guys, mas maganda kung pipinturahan na lang natin ng puti, no? Tapos yung mga wings niya dito, lalagay din natin. No? Tapos yung ngipin, mata. Pinturahan na lang natin guys para ano, mas madali, no? Tara! Kaya mga katampi, nakagawa na tayo ng ano, <laughs> palikpik. <laughs> May palikpik na tayo guys, oh. Kulang na lang yung umiilaw dito sa bunganga niya. Tapos bibig at ano, pinturahan na lang natin guys. Ayun. May palikpik na siya guys. <laughs> Ano, angas guys, palikpik. Oh, ano ba yun? Ha? So yun guys, huwag kayo maingay na kinuha ko sa bag ng asawa ko to. Ito gagamitin natin sa pagpintura. Tara, let's go. Ito pintura ko guys, oh. Yan. Pintura tayo.
Kaya naman, sisimulan ko na nga pala itong pinturahan. Sana maging successful. Subalit yung pagbilog ko dito mga katampi, parang may sablay. Ayan tuloy mga katampi, parang napapangitan ako sa aking ginawa. Dito nga pala tayo sa bandang ngipin. Ayan mga katampi, parang naglalaro lang talaga ako dito. Para tuloy ako si Tampo na nagdodrawing sa aming pader.
Ayan guys, mukha ng anglerfish ah. Angry fish. <laughs> Ayan guys. Bale, parang bukas ko na matatapos to. Hanggang dito na lang ang aking istorya. Hindi ko natapos mga katampi, kaya naman bukas ulit.